Ayon sa pamahiin ng Pilipinas, hindi raw magandang kumuha ng litrato na tatlong tao lang ang nasa larawan dahil may paniniwala na ang nasa gitna ay maaaring mamatay o magkasakit ng maaga. Ngunit ano o saan nga ba ang pinagmulan ng pamahiing ito? Narito, kaugnay ng kamatayan, sinasabi ng ilan na ang nasa gitna ay parang pinakamahina o pinakanakalantad sa malas at maaaring siya ang unang mawala sa grupo. Impluwensya ng lumang paniniwala. Noong unang panahon, may paniniwalang ang odd numbers ay hindi balanse at maaaring magdala ng malas. Kaya ang bilang na tatlo ay itinuturing na hindi maganda sa ilang aspeto ng buhay. Japanese influence. May nagsasabi rin na ang pamahiing ito ay naimpluwensyahan ng Japanese superstition, kung saan ang bilang tatlo ay maaaring iugnay sa kamatayan kapag ginamit sa maling konteksto. Coincidence turned superstition. May mga nagsasabing ang pamahiin ay nag-ugat lamang sa ilang pagkakataon kung saan may tatlong magkaibigan na nagpa-picture at ang isa sa kanila ay namatay o nagkasakit sa hindi inaasahang pagkakataon.